What's up, God? Beshi, ready now? Ready now?
Yo mga ka-J S D, alam nyo ba kung bakit kahit di umuulan, parang laging baha sa Bulacan?
Yo, nakita mo,
Kasi apparently, may flood control projects na ghost project pala. Flood control na hindi mo makita, parang multo. Pero limampu't limang milyon at siyamnapu't anim na punto limang milyon ang presyo. Grabe, di ba? The big news! So ayon na nga mga ka-J S D, confirm ng Malacanang na tinanggal sa pwesto si former D P W H Bulacan engineer Henry Alcantara dahil sa mga anomalous flood control projects. At hindi lang siya ha. Kasunod na rin ang dalawang opisyal, sina Bryce Erickson Hernandez at J P Mendoza. Grabe, akala ko flood control project to. Pero ang nakontrol lang yung pera, hindi yung baha. The Ghost Projects. Kung saan-saan may river wall. Pero pagdating ni P B B M mismo sa inspection, abay, wala pala. Ghost project na worth fifty-five million pesos. Sino contractor? S Y M S Construction Trading. Tapos meron pang siyamnapu't anim na milyon at limang daang libong piso kay Wawao Builders. Mga Lods, Ghostbusters nata kailangan natin dito. Hindi D P W H. Lookout Bulletin at Blacklist. Ngayon, ayan, blacklist na si Wawao Builders at C Y M's Construction Trading. Tapos may immigration lookout bulletin pa para di makalipad palayo yung mga sangkot. Kasi kung hindi, baka next time nasa flood control project sila sa Disneyland. Reality check. Pero seryoso mga ka-J S D, nakakagalit talaga. Imagine, apat na raan at limampung flood control projects worth dalawamput walong punto siyam na bilyon sa Bulacan mula dalawang libo dalawamput dalawa hanggang dalawang libo dalawamput lima. Pero hanggang ngayon, mga tindahan binabaha pa rin. Lumulutang yung paninda, nasasayang yung itlog, nababasag pa. Kung yung mga engineer at contractor sumeryoso, baka mas safe yung mga probinsya. Pero dahil sa anomalya, kawawa mga tao. Kaya mga ka-J S D, tandaan nyo ang baha hindi lang galing sa ulan. Minsan galing din sa bulsa ng mga kurakot. Ito ang flood control project na hindi pang tubig, kundi pang negosyo. Kaya sana sa dulo, hindi lang firing at blacklist, kundi kaso talaga hanggang dulo. Kung nagustuhan nyo itong banat natin, abang-abang lang sa susunod kasi marami pa tayong ire-react na ganitong kalokohan. Para updated lagi, alam nyo na. Pero huwag kayong magpa-flood sa fake news, ha? Mga ka-J S D, eto na ang limampu't limang milyong piso worth na river wall. Guaranteed na wala ng baha. Eh kung siyamnapu't anim na milyon at limang daang libong piso siguro, baka may libreng payong pakasama.
Peace out!